Nakakatawa minsan, no? Yung kapag may mga pangyayaring hindi maganda sa buhay natin, agad-agad nating sinisisi sa malas. Mas nakakatawa pa kung ano-ano ang ginagawa natin para kontra malas, mga dasal, alay o simpleng pamahiin. Akala natin sapat na yun para iwasan ang malas. Pero may kaibigan akong napatunayan na minsan ang malas hindi lang basta pagkakataon. Minsan may kasamang ibang presensya. Ang kwentong ito ay tungkol sa kaibigan kong si Lara at sa nakakatakot niyang biyahe pauwi sa jeep. Gabi na noon, mga alas dose ng hating gabi. Kagagaling lang ni Lara sa unibersidad. Gawa ng project, pagod pero masaya dahil tapos na. At dahil malapit lang naman ang bahay niya sa U P Diliman, jeep na lang ang sinakyan niya. Tahimik ang kalsada. Pailan-ilan lang ang poste ng ilaw at ang mga jeep sa daan halos wala na. Kaya nang may dumaang jeep na may karatulang U P Philcoa, agad siyang sumakay. Pag-upo niya sa loob, napansin niyang sila lang dalawa ng driver. Tahimik, wala man lang radyo o tunog ng makina na matino. Habang umaandar ang jeep, napansin ni Lara na paulit-ulit na sumusulyap ang driver sa rearview mirror. Una, inisip niyang baka nagkakamali lang siya. Pero maya-maya, nagtagpo ang mga mata nila sa salamin. At sa sandaling yun, parang may kakaibang lamig na dumampi sa batok niya. Habang tumatagal ang biyahe, napansin ni Lara na lumilihis na sila sa karaniwang ruta. Mga kalyeng hindi niya kabisado, madidilim na iskinita, mga lumang bahay na tila walang tao. Sa isip niya, bakit dito dumadaan ang jeep? Alam naman niyang may sinusunod na ruta ang mga jeep sa lugar nila. Ngunit ngayon, parang wala na sa mapa ang tinatahak nila. Gusto na sana niyang bumaba, pero nang tumingin siya sa labas, wala na siyang nakikitang tao, ni isang tricycle, ni isang ilaw ng bahay. Parang dinala siya sa kung saan. Parang sa gitna ng wala. Ilang liko pa, biglang bumalik ang jeep sa dati nitong daan. Nakahinga ng maluwag si Lara, pero ramdam pa rin niya ang kaba. Paglapit nila sa terminal, huminto ang jeep. Tahimik, wala ni isang pasahero. Hanggang sa biglang lumingon ang driver. "Pasensya ka na, hiha, kung natakot kita," sabi ng driver, mahina ang boses. "Hindi ko intensyon."
Nagtaka si Lara. "Bakit po?" tanong niya, halos hindi lumalabas ang tinig. Huminga ng malalim ang driver. "Habang tinitingnan kita sa salamin kanina, wala kang ulo. Kaya ako lumihis ng daan. Akala ko baka matakasan natin ang masamang espiritu sa rutang dinaanan natin. Pero pakiramdam ko, sumama pa rin siya sa atin." Tumigil siya sandali, saka muling nagsalita. "Pag-uwi mo, hiha, sunugin mo lahat ng suot mong damit. Baka nasa iyo pa siya." Pag-uwi ni Lara, halos manginig siya sa takot. Pero sinunod niya ang sinabi ng driver. Isa-isang tinanggal ang suot na damit, isinilid sa plastik, at sa likod ng bahay, sa ilalim ng buwan, sinindihan niya ng posporo. Habang nasusunog, naramdaman niyang lumamig ang paligid. Parang may dumaan sa likod niya. Hangin ba yun o may iba pa? Hindi niya na tinignan. Makalipas ang dalawang araw, habang nanonood siya ng balita sa T V, nanginig ang buong katawan niya. Ipinakita sa ulat ang mukha ng jeepney driver. Patay na raw ito. Natagpuang walang malay sa loob ng sarili niyang jeep. Parang natakot hanggang sa huling hininga. At doon lang naintindihan ni Lara na baka hindi pala para sa kanya ang babala. Baka para sa driver. Dahil kung totoo ang nakita niya sa salamin, hindi lang silang dalawa ang sakay ng jeep nung gabing yun. Simula noon, tuwing sasakay si Lara ng jeep, hindi niya maiwasang tumingin sa rearview mirror. Minsan daw, nakikita pa rin niya ang sarili niya. Pero minsan, parang hindi na buo.